Morning mga sangkay, kumusta? Welcome back ulit sa aking channel. So ngayon mga sangkay, magluluto tayo ng adobong pusit. So lutong pacham pero masarap. So kita nyo naman mga sangkay, nabili ko sa talipapa. Sariwang sariwa pa yung ating pusit. Maliliit siya pero preskong presko pa. So sariwang sariwa pa talaga mga sangkay yung ating pusit. So ngayon, lulutuin natin to ng lutong pacham. Right? So ito yung mga panahog natin. Meron tayong dagta ng pusit, tuyo, kalamansi, suka, at ito yung mga pampalasa natin, sibuyas, bawang, at saka sili. So lalagyan natin ito ng asukal. So ayos, tara gawin na natin ang ating lutong pacham mga sangkay. So ito ay lutong pacham lang mga sangkay. Kung may mas masarap pa kayo na luto, mas maganda. Alright, tara gawin na natin. Eh mga sangkay, tanggalin natin yung parang guma sa. So linisin lang natin ito mga sangkay. Yan, tanggalin natin to. Tsaka yung kanyang ngipin. Ayan. So ito na yung nilinis nating pusit mga sangkay. Tara, lutuin na natin. Yan, igisa natin ang sibuyas. Yan, igisa natin ang bawang. Tapos lagyan natin ng toyo. Lagyan natin ng suka. Lagyan natin yung ata ng pusit. Lagyan natin ng asukal. Tapos lagyan natin ng pamintang durog. Tsaka lagyan natin ng bay leaves o dahon ng paminta. Tapos lagyan natin ng kunting tubig. Haluin lang natin to hanggang sa lumapot yung ating sauce. So ayan na mga sangkay, malapot ng ating sauce. So ibuhos na natin ang ating pusit. So okay lang yan, medyo wala nang sabaw dahil pag binuhos natin to, magkakaroon ulit yan ng tubig. Yan.
Tapos ilagay natin yung sili green. Lagyan natin ng konting pampalasa. Tapos buhos natin ang ating kalamansi extract. Bango na mga sangkay. So kahit pinatuyo ko yung sauce kanina, pagkabuhos natin ng pusit, nagkakaroon siya ng sabaw. So okay na. So hindi na natin patatagalin to dahil kukunat na siya. Ready to serve na to. Tikman nga natin ang sabaw. Sarap mga sangkay. Saktong-saktong timpla. Tara, kain tayo mga sangkay. Alright mga sangkay, ito na yung ating lutong patsam na adobong pusit. Yun oh. Bango. Lutong patsam, adobong pusit. Wow. Alright mga sangkay, kain tayo. Kain tayo mga sangkay.